Kabanata 10, Pag-unlad ng Reporma sa Alemanya. Ang mahiwagang pagkawala ni Luther ay nabigla sa pagkabalisa sa buong Alemanya. Ang mga pagtatanong tungkol sa kanya ay narinig sa lahat ng dako. Ang pinakamaligaw na alingawngaw ay kumalat, at marami ang naniniwala na siya ay pinatay. Nagkaroon ng matinding panaghoy, hindi lamang ng kanyang mga inamin na kaibigan, kundi ng libo-libo na hindi hayagang naninindigan sa reformasyon. Marami ang nagtakwil sa kanilang sarili sa pamamagitan ng isang taimtim na panunumpa upang ipaghiganti ang kanyang kamatayan. Nakita ng mga pinuno ng Roma na may takot sa kung ano ang nagpapataas ng damdamin laban sa kanila. Bagamat sa una ay nagalak sa inaakalang pagkamatay ni Luther, hindi nagtagal ay ninais nilang magtago mula sa galit ng mga tao. Ang kanyang mga kaaway ay hindi gaanong nabagabag sa kanyang pinakapangahas na mga gawa habang kasama nila habang sila ay nasa kanyang pag-alis. Yaong sa kanilang galit ay naghangad na sirain ang matapang na reformador ay napuno ng takot ngayong siya ay naging isang walang magawang bihag. Ang tanging natitirang paraan ng pagliligtas sa ating sarili, sabi ng isa, ay ang pagsindi ng mga sulo, at paghuli kay Luther sa buong mundo, upang maibalik siya sa bansang tumatawag sa kanya. Ang utos ng emperador ay tila nawalan ng kapangyarihan. Ang mga legado ng Papa ay napuno ng galit dahil nakita nila na ito ay hindi gaanong binibigyang pansin kaysa sa kapalaran ni Luther. Ang balita na siya ay ligtas, bagamat isang bilanggo, ay nagpakalma sa takot ng mga tao, habang ito ay lalong pumukaw sa kanilang kasiglahan sa pabor sa kanya. Ang kanyang mga isinulat ay binasa ng may higit na pananabik kaysa dati. Dumadaming bilang ang nakiisa sa layunin ng magiting na tao na, sa gayong kakilakilabot na pagkakataon, ay ipinagtanggol ang salita ng Diyos. Ang reformasyon ay patuloy na lumalakas. Ang binhing inihasik ni Luther ay sumibol sa lahat ng dako. Ang kanyang pagliban ay nagsagawa ng isang gawain na hindi sana nagawa ng kanyang presensya. Nadama ng ibang mga manggagawa ang isang bagong responsibilidad, ngayong tinanggal na ang kanilang dakilang pinuno. Taglay ang bagong pananampalataya at kasigasigan ay sumulong sila upang gawin ang lahat sa kanilang kapangyarihan, upang ang gawaing napakarangal na sinimulan ay hindi mahadlangan. Ngunit si Satanas ay hindi walang ginagawa. Sinubukan na niya ngayon ang kanyang tinangka sa bawat iba pang kilusang reformatoryo, ang linlangan at wasakin ng mga tao sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila ng isang pekeng kapalit ng tunay na gawain. Kung paanong may mga huwad na Kristo noong unang siglo ng simbahang Kristiyano, may mga huwad na propeta noong ika-16 na siglo. Ang ilang mga tao, na labis na naapektuhan ng kaguluhan sa mundo ng relihiyon, ay nag-isip sa kanilang sarili na nakatanggap ng mga espesyal na paghahayag mula sa langit, at inaangkin na sila ay banal na inatasan upang isulong hanggang sa pagtatapos nito ang reformasyon na kanilang ipinahayag, ay mahinang sinimulan ni Luther.
Sa katotohanan, binabawi nila ang mismong gawaing nagawa niya. Tinanggihan nila ang dakilang simulain na siyang pinakapundasyon ng Reformasyon, na ang salita ng Diyos ay ang sapat na tuntunin ng pananampalataya at pagsasagawa, at para sa hindi nagkakamali na gabay na iyon ay pinalitan nila ang nababago, hindi tiyak na pamantayan ng kanilang sariling mga damdamin at mga impresyon. Sa pamamagitan ng pagkilos na ito ng pagsasaisantabi, ang dakilang tagatukoy ng kamalian at kasinungalingan ay nabuksan ang daan para makontrol ni Satanas ang mga isipan ayon sa kanyang kaluguran. Ang isa sa mga propetang ito ay nag-claim na naturuan siya ng anghel na si Gabriel. Isang mag-aaral na nakipagkaisa sa kanya ay tumalikod sa kanyang pag-aaral, na nagpahayag na siya ay pinagkalooban ng Diyos mismo ng karunungan upang ipaliwanag ang kanyang salita. Ang iba na likas na hilig sa panatismo ay nakiisa sa kanila. Ang mga paglilitis ng mga mahilig na ito ay lumikha ng walang kaunting kaguluhan. Ang pangangaral ni Luther ay pumukaw sa mga tao sa lahat ng dako upang madama ang pangangailangan ng reforma, at ngayon ang ilang tunay na tapat na mga tao ay naligaw ng mga pagpapanggap ng mga bagong propeta. Ang mga pinuno ng kilusan ay nagpatuloy sa Wittenberg at hinimok ang kanilang mga pag-aangkin kay Melanchthon at sa kanyang mga kasamahan. Sinabi nila, kami ay isinugo ng Diyos upang turuan ang mga tao. Nagsagawa kami ng pamilyar na pakikipag-usap sa Panginoon, alam natin kung ano ang mangyayari. Sa madaling salita, tayo ay mga apostol at mga propeta, at sumasamo kay Dr. Luther. Ang mga reformador ay namangha at nataranta. Ito ay isang elemento na hindi pa nila nakatagpo noon, at hindi nila alam kung anong kurso ang tatahakin. Sabi ni Melanchthon, talagang may mga pambihirang espiritu sa mga lalaking ito, ngunit anong mga espiritu? Sa isang banda, mag-ingat tayo sa pagkapatay ng espiritu ng Diyos, at sa kabilang banda, sa pagkaligaw ng espiritu ni Satanas. Ang bunga ng bagong turo ay naging maliwanag. Naakay ang mga tao na pabayaan ang Biblia o ganap itong itabi. Nag-ulo ang mga paaralan. Ang mga estudyante, na tinanggihan ang lahat ng pagpigil, iniwan ang kanilang pag-aaral at umalis sa unibersidad. Ang mga taong nag-aakalang may kakayahan silang buhayin at kontrolin ang gawain ng reformasyon ay nagtagumpay lamang na dalhin ito sa bingit ng kapahamakan. Nabawi na ngayon ng mga Romanista ang kanilang pagtitiwala at buong galak na bumulalas, isang huling pakikibaka, at ang lahat ay magiging atin. Si Luther sa Wartburg, nang marinig ang nangyari, ay nagsabi ng may matinding pag-aalala, lagi kong inaasahan na si Satanas ang magpapadala sa atin ng salot na ito. Naunawaan niya ang tunay na katangian ng mga nagpapanggap na propetang iyon at nakita niya ang panganib na nagbabanta sa layunin ng katotohanan. Ang pagsalungat ng Papa at ng Emperador ay hindi nagdulot sa kanya ng labis na kalituhan at pagkabalisa gaya ng nararanasan niya ngayon. Mula sa mga nag-aangking kaibigan ng reforma ay bumangon ang pinakamasama nitong mga kaaway.
Ang mismong mga katotohanan na nagdulot sa kanya ng labis na kagalakan at aliw ay ginagamit upang pukawin ang alitan at lumikha ng kalituhan sa simbahan. Sa gawain ng Reporma, si Luther ay hinimok ng Espiritu ng Diyos na sumulong, at nadala sa kabila ng kanyang sarili. Hindi niya nilayo na kumuha ng ganoong mga posisyon tulad ng ginawa niya, o gumawa ng mga radikal na pagbabago. Siya ay naging instrumento lamang sa kamay ng walang hanggang kapangyarihan. Gayunpaman madalas siyang nanginginig para sa resulta ng kanyang trabaho. Minsan ay sinabi niya, kung alam ko na ang aking doktrina ay nakapinsala sa isang tao, isang solong lalaki, gaano man kababa at malabo, na hindi nito magagawa, sapagkat ito ang ebanghelyo mismo, mas gugustuhin kong mamatay ng 10 beses kaysa hindi ito bawiin. At ngayon ang Wittenberg mismo, ang pinakasentro ng Reformasyon, ay mabilis na nahuhulog sa ilalim ng kapangyarihan ng panatisismo at kawalan ng batas. Ang kakilakilabot na kalagayang ito ay hindi nagbunga ng mga turo ni Luther, ngunit sa buong Alemanya ay sinisingil ito ng kanyang mga kaaway sa kanya. Sa kapaitan ng kaluluwa kung minsan ay nagtanong siya, kung gayon, maaari bang maging katapusan ng dakilang gawaing ito ng Reformasyon? Muli, habang nakikipagbuno siya sa Diyos sa panalangin, dumaloy ang kapayapaan sa kanyang puso. Ang gawain ay hindi akin, kundi sa iyo, sabi niya, hindi mo hahayaang masira ito ng pamahiin o panatisismo. Ngunit ang pag-iisip na manatiling mas matagal mula sa labanan sa naturang krisis, ay naging hindi masuportahan. Nagpasya siyang bumalik sa Wittenberg. Nang walang pagkaantala ay naglakbay siya sa kanyang mapanganib na paglalakbay. Siya ay nasa ilalim ng pagbabawal ng imperyo. May kalayaan ang mga kaaway na kitilin ang kanyang buhay, pinagbawalan ng mga kaibigan na tulungan o kanlungan siya. Ang pamahalaang imperial ay nagpatibay ng pinakamahigpit na hakbang laban sa kanyang mga tagasunod. Ngunit nakita niya na ang gawain ng ebanghelyo ay nanganganib, at sa pangalan ng Panginoon ay lumabas siya ng walang takot upang ipaglaban ang katotohanan. Sa isang liham sa elektor, pagkatapos sabihin ang kanyang layunin na lisanin ang Wartburg, sinabi ni Luther, alamin mo sa iyong kamahalan na ako ay pupunta sa Wittenberg sa ilalim ng proteksyon na mas mataas kaysa sa mga prinsipe at mga elektor. Hindi ko iniisip ang paghingi ng suporta ng iyong kamahalan, at malayo sa pagnanais ng iyong proteksyon, mas gugustuhin kong protektahan ka mismo. Kung alam kong kaya o paprotektahan ako ng iyong kamahalan, hindi ako pupunta sa Wittenberg. Walang tibak na makakapagpasulong sa kadahilanang ito. Ang Diyos lamang ang dapat gumawa ng lahat, nang walang tulong o pagsang-ayon ng tao. Siya na may pinakadakilang pananampalataya ay siyang may kakayahang magprotekta. Sa ikalawang liham, na isinulat habang patungo sa Wittenberg, idinagdag ni Luther, handa akong tanggapin ang sama ng loob ng iyong kamahalan at ang galit ng buong mundo.
Hindi ba ang mga Wittenberger ay aking mga tupa? Hindi ba ipinagkatiwala sila ng Diyos sa akin? At hindi ba dapat, kung kinakailangan, na ilantad ang aking sarili sa kamatayan para sa kanilang kapakanan? Bukod dito, natatakot akong makakita ng isang kakilakilabot na pagsiklab sa Alemanya, kung saan parurusahan ng Diyos ang ating bansa. Nang may matinding pag-iingat at pagpapakumbaba, gayunpaman nang may pagpapasya at katatagan, pinasok niya ang kanyang gawain. Sa pamamagitan ng salita, sabi niya, dapat nating ibagsak at sirain ang itinayo ng karahasan. Hindi ako gagamit ng dahas laban sa mga mapamahiin at hindi naniniwala. Walang sino man ang dapat pilitin. Ang kalayaan ay ang pinakabuod ng pananampalataya. Hindi nagtagal ay inangay sa pamamagitan ni Wittenberg na si Luther ay bumalik at na siya ay mangangaral. Ang mga tao ay dumagsa mula sa lahat ng direksyon, at ang simbahan ay napuno hanggang sa umaapaw. Pag-akyat sa pulpito, siya na may malaking karunungan at kahinahunan ay nagturo, nagpayo, at sumaway. Sa pagpindot sa kurso ng ilan na gumawa ng marahas na hakbang sa pag-aalis ng misa, sinabi niya, ang misa ay isang masamang bagay, ang Diyos ay sumasalungat dito, ito ay dapat na alisin, at nais ko na sa buong mundo ay mapalitan ito ng hapunan ng Ebanghelyo. Ngunit walang sino man ang mapunit mula dito sa pamamagitan ng puwersa. Dapat nating ipaubaya ang bagay sa mga kamay ng Diyos. Ang kanyang salita ang dapat kumilos, at hindi tayo. At bakit kaya, tatanungin mo, sapagkat hindi ko hawak ang puso ng mga tao sa aking kamay, gaya ng paghawak ng magpapalyok ng putik. May karapatan tayong magsalita, wala tayong karapatang kumilos. Mang-aral tayo, ang iba ay sa Diyos. Kung ako ay gumamit ng puwersa, ano ang dapat kong makuha? Pagngingitngit, formalidad, apang, ordinansa ng tao, at pagkukunwari. Ngunit hindi magkakaroon ng katapatan ng puso, o pananampalataya, o pag-ibig sa kapwa. Kung saan ang tatlong ito ay nagnanais, ang lahat ay kulang, at hindi ako magbibigay ng isang tangkay ng peras para sa ganoong resulta. Ang Diyos ay gumagawa ng higit pa sa pamamagitan ng kanyang salita lamang kaysa sa iyo at sa akin at sa buong mundo sa pamamagitan ng ating nagkakaisang lakas. Ang Diyos ay humahawak sa puso, at kapag nakuha na ang puso, lahat ay nanalo. Ako ay mangangaral, magtatalakay, at magsusulat, ngunit hindi ko pipigilan ng sinuman, dahil ang pananampalataya ay isang boluntaryong gawain. Tingnan kung ano ang ginawa ko. Ako ay tumayo laban sa Papa, mga indulhensya, at mga Papa, ngunit walang karahasan o kaguluhan. Iniharap ko ang salita ng Diyos, nangaral ako at nagsulat, ito lang ang ginawa ko. At gayunpaman habang ako ay natutulog, ang salita na aking ipinang-aral ay nagpabagsak sa Papa, kaya't ang prinsipe o ang emperador ay hindi nakagawa nito ng labis na pinsala. At gayunpaman wala akong nagawa, ang salita lamang ang gumawa ng lahat.
Kung nais kong umapela sa puwersa, ang buong Alemanya ay marahil ay binaha ng dugo. Ngunit ano ang magiging resulta? Pagkawasak at kapahamakan kapwa sa katawan at kaluluwa. Kaya tumahimik ako, at iniwan ang salita na tumakbo sa buong mundo ng nag-iisa. Araw-araw, sa loob ng isang buong linggo, patuloy na nangaral si Luther sa sabik na mga tao. Sinira ng salita ng Diyos ang spell ng panatikong pananabik. Ang kapangyarihan ng Ebanghelyo ay nagbalik sa mga taong naligaw ng landas sa daan ng katotohanan. Si Luther ay walang pagnanais na makaharap ang mga panatiko na ang landas ay naging bunga ng napakalaking kasamaan. Alam niya na sila ay mga taong may di makatarungang paghuhusga at walang disiplina na mga pagnanasa, na, habang nag-aangking espesyal na naliwanagan mula sa langit, ay hindi magtitiis ng kahit kititing na contradiction o kahit na pinakamabait na pagsaway o payo. Sa pagmamataas sa kanilang sarili na pinakamataas na autoridad, hinihiling nila sa lahat, nang walang tanong, na kilalanin ang kanilang mga pag-aangkin. Ngunit, habang hinihingi nila ang isang pakikipanayam sa kanya, pumayag siyang makipagkita sa kanila, at kaya matagumpay niyang ilantad ang kanilang mga pagpapanggap na ang mga impostor ay sabay-sabay na umalis mula sa Wittenberg. Ang panatismo ay sinuri ng ilang panahon, ngunit pagkalipas ng ilang taon ay sumiklab ito ng may mas malaking karahasan at mas kakilakilabot na mga resulta. Sinabi ni Luther, tungkol sa mga pinuno sa kilusang ito, para sa kanila ang banal na kasulatan ay isa lamang patay na sulat, at silang lahat ay nagsimulang sumigaw, "Ang Espiritu! Ang Espiritu!" Ngunit tiyak na hindi ako susunod kung saan sila dinadala ng kanilang espiritu. Naway ingatan ako ng Diyos ng kanyang awa mula sa isang simbahan kung saan walang iba kundi mga banal. Nais kong makasama ang mapagpakumbaba, mahihina, may sakit, na nakaalam at nakadarama ng kanilang mga kasalanan, at patuloy na dumadaing at dumadaing sa Diyos mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso upang matamo ang kanyang aliw at suporta. Si Thomas Munzer, ang pinakaaktibo sa mga panatiko, ay isang taong may malaking kakayahan, na, sa tamang direksyon, ay magbibigay daan sa kanya na gumawa ng mabuti, ngunit hindi niya natutunan ang mga unang alituntunin ng tunay na relihiyon. Siya ay may pagnanais na baguhin ang mundo, at nakalimutan, tulad ng ginagawa ng lahat ng mga mahilig, na ang reformasyon ay dapat magsimula sa kanyang sarili. Siya ay ambisyoso na makakuha ng posisyon at impluwensya, at ayaw niyang maging pangalawa, maging kay Luther. Ipinahayag niya na ang mga reformador, sa pagpapalit ng autoridad ng kasulatan sa kapangyarihan ng Papa, ay nagtatag lamang ng ibang anyo ng Papa. Siya mismo, aniya, ay inutusan ng Diyos na ipakilala ang tunay na reforma. Siya na nagtataglay ng espiritung ito, sabi ni Munzer, ay nagtataglay ng tunay na pananampalataya, bagaman hindi niya dapat makita ang kasulatan sa kanyang buhay.
Ibinigay ng mga panatikong guro ang kanilang sarili upang pamahalaan ng mga impresyon tungkol sa bawat pag-iisip at udyok bilang tinig ng Diyos, dahil dito sila ay napunta sa matinding sukdulan. Sinunog pa nga ng ilan ang kanilang mga Biblia, na nagsasabi, ang titik ay pumapatay, ngunit ang espiritu ay nagbibigay buhay. Ang turo ni Müntzer ay umaakit sa pagnanais ng mga tao para sa kahanga-hanga, habang pinasyahan nito ang kanilang pagmamataas sa pamamagitan ng halos paglalagay ng mga ideya at opinyon ng tao kaysa sa salita ng Diyos. Ang kanyang mga doktrina ay tinanggap ng libo-libo. Hindi nagtagal ay tinuligsa niya ang lahat ng kaayusan sa pampublikong pagsamba, at ipinahayag na ang pagsunod sa mga prinsipe ay pagtatangka na maglingkod sa Diyos at kay Belial. Ang mga isipan ng mga tao, na nagsimula ng itapon ang pamatok ng kapapahan, ay nagiging naiinip din sa ilalim ng mga pagpigil ng autoridad ng sibil. Ang mga rebolusyonaryong turo ni Müntzer, na nag-aangkin ng banal na pagpapahintulot, ay humantong sa kanila na humiwalay sa lahat ng kontrol at bigyan ng kontrol ang kanilang mga pagkiling at hilig. Ang pinakakakilakilabot na mga eksena ng sedisyon at alitan ay sumunod, at ang mga bukid ng Alemanya ay nabasa ng dugo. Ang paghihirap ng kaluluwa na matagal nang naranasan ni Luther sa Erfurt ngayon ay dumiin sa kanya ng dobleng kapangyarihan habang nakikita niya ang mga resulta ng panatisismo na ibinibigay sa Reformasyon. Ipinahayag ng mga prinsipe ng Papistang, at marami ang handang purihin ang pahayag, na ang paghihimagsik ay ang lehitimong bunga ng mga doktrina ni Luther. Bagamat ang paratang na ito ay walang kaunting pundasyon, hindi ito makapagdulot ng matinding pagkabalisa sa reformador. Na ang dahilan ng katotohanan ay dapat na maging kahihiyan sa pamamagitan ng pagiging isang pinakapangit na panatisismo, tila higit pa sa kanyang makayanan. Sa kabilang banda, ang mga pinuno sa himagsikan ay napupuot kay Luther dahil hindi lamang niya tinutulan ang kanilang mga doktrina at tinanggihan ang kanilang mga pag-aangkin sa banal na inspirasyon, ngunit ipinahayag silang mga rebelde laban sa autoridad ng sibil. Bilang ganti ay tinuligsa nila siya bilang isang batayang nagpapanggap. Tila dinala niya sa kanyang sarili ang awayan ng mga prinsipe at mga tao. Ang mga Romanista ay nagbunyi na umaasang masaksihan ang mabilis na pagbagsak ng Reformasyon, at sinisi nila si Luther, maging sa mga kamalian na masigasig niyang sinisikap na ituwid. Ang panatikong partido, sa pamamagitan ng maling pag-aangkin na sila ay tinatrato ng may malaking kawalang katarungan, ay nagtagumpay sa pagkuha ng mga simpatiya ng isang malaking uri ng mga tao, at, gaya ng kadalasang nangyayari sa mga nasa maling panig, sila ay itinuring na mga martir. Kaya't ang mga nagsisikap ng buong lakas sa pagsalungat sa Reformasyon ay kinaawaan at pinuri bilang mga biktima ng kalupitan at pang-aapi. Ito ang gawain ni Satanas, na hinimok ng parehong espiritu ng paghihimagsik na unang nahayag sa langit.
Patuloy na hinahangad ni Satanas na linlangan ang mga tao at akayin silang tawagin ang kasalanan na katwiran, at ang katwiran ay kasalanan. Paano naging matagumpay ang kanyang gawain? Gaano kadalas ang pagtuligsa at panunuya sa tapat na mga lingkod ng Diyos dahil sila ay tatayo ng walang takot sa pagtatanggol sa katotohanan. Ang mga tao na mga kinatawan lamang ni Satanas ay pinupuri at binibigyang puri, at tinitingnan pa nga bilang mga martir, samantalang ang mga dapat igalang at suportahan dahil sa kanilang katapatan sa Diyos, ay naiiwan na mag-isa, sa ilalim ng hinala at kawalan ng tiwala. Ang huwad na kabanalan, huwad na pagpapakabanal, ay ginagawa pa rin ang gawain ng panlilinlang. Sa ilalim ng iba't ibang anyo ay nagpapakita ito ng kaparehong espiritu gaya noong mga araw ni Luther. Inililihis ang mga isipan mula sa kasulatan at inaakay ang mga tao na sundin ang kanilang sariling mga damdamin at mga impresyon sa halip na sumunod sa batas ng Diyos. Ito ang isa sa pinakamatagumpay na mga paraan ni Satanas upang manira ang kadalisayan at katotohanan. Walang takot na ipinagtanggol ni Luther ang ebanghelyo mula sa mga pagsalakay na nagmumula sa bawat quarter. Pinatunayan ng salita ng Diyos ang sarili na isang sandata na makapangyarihan sa bawat labanan. Sa salitang iyon ay nakipagdigma siya laban sa inagaw na autoridad ng Papa, at sa rasyonalistikong pilosopiya ng mga mag-aaral, habang siya ay nakatayong matatag bilang isang bato laban sa panatisismo na naghahangad na makipag-alyansa sa Reformasyon. Bawat isa sa mga salungat na elementong ito ay sa sarili nitong paraan na isinasantabi ang banal na kasulatan at itinataas ang karunungan ng tao bilang pinagmumulan ng katotohanan at kaalaman sa relihiyon. Idolo ng rasyonalismo ang katwiran at ginagawa itong pamantayan para sa relihiyon. Ang Romanismo, na nag-aangkin para sa kanyang soberanong papa ng isang inspirasyong nagmula sa walang patid na linya mula sa mga apostol, at hindi nababago sa lahat ng panahon, ay nagbibigay ng sapat na pagkakataon para sa bawat uri ng pagmamalabas at katiwalian na maitago sa ilalim ng kabanalan ng Apostolikong Komisyon. Ang inspirasyong inaangkin ni Munzer at ng kanyang mga kasamahan ay nagmula sa walang mas mataas na pinagmulan kaysa sa mga malikot ng imahinasyon, at ang impluwensya nito ay subversibo sa lahat ng autoridad, tao man o banal. Ang tunay na Kristyanismo ay tumatanggap ng salita ng Diyos bilang ang malaking kayamanan ng inspiradong katotohanan at ang pagsubok ng lahat ng inspirasyon. Sa kanyang pagbabalik mula sa Wartburg, natapos ni Luther ang kanyang pagsasalin ng Bagong Tipan, at ang Ebanghelyo ay naibigay kaagad sa mga tao ng Germany sa kanilang sariling wika. Ang pagsasaling ito ay tinanggap ng may malaking kagalakan ng lahat ng umiibig sa katotohanan, ngunit ito ay mapanlibak na tinanggihan ng mga taong pumili sa mga tradisyon ng tao at sa mga utos ng mga tao. Ang mga pari ay naalarma sa pag-iisip na ang mga karaniwang tao ay maaari na ngayong makipag-usap sa kanila ng mga tuntunin ng salita ng Diyos, at ang kanilang sariling kamangmangan ay malalantad.
Ang mga sandata ng kanilang makalaman na pangangatuwiran ay walang kapangyarihan laban sa tibak ng Espiritu. Ipinatawag ng Roma ang lahat ng kanyang autoridad upang pigilan ang sirkulasyon ng kasulatan, ngunit ang mga utos, anathemas, at pagpapahirap ay magkatulad na walang kabuluhan. Habang lalo niyang hinatulan at ipinagbabawal ang Biblia, mas lalong nababalisa ang mga tao na malaman kung ano talaga ang itinuro nito. Lahat ng nakababasa ay nananabik na pag-aralan ang salita ng Diyos para sa kanilang sarili. Dinala nila ito tungkol sa kanila, at nagbasa at muling nagbasa, at hindi masisiyahan hanggang sila ay nakagawa ng malalaking bahagi sa memorya. Nang makita ang pabor na tinanggap ng bagong tipan, agad na sinimula ni Luther ang pagsasalin ng luma, at inilathala ito sa mga bahagi na kasing bilis ng pagkumpleto. Ang mga isinulat ni Luther ay malugod na tinanggap sa lungsod at sa nayon. Ang isinulat ni Luther at ng kanyang mga kaibigan, ang iba ay nagpakalat. Ang mga monghe, na kumbinsido sa labag sa batas ng mga obligasyon ng monastic, nagnanais na ipagpalit ang mahabang buhay ng katamaran para sa isang aktibong pagsisikap, ngunit masyadong ignorante upang ipahayag ang salita ng Diyos, ay naglakbay sa mga probinsya, bumisita sa mga nayon at kubo, kung saan ipinagbili nila ang mga aklat ni Luther at ng kanyang mga kaibigan. Di nagtagal, dinagsa ng Germany ang matatapang na colporteur na ito. Ang mga sulating ito ay pinag-aralan ng may malalim na interes ng mayaman at mahirap, ng mga may aral at ng mga mangmang. Sa gabi binabasa ito ng mga guro ng mga paaralan sa nayon ng malakas sa maliliit na grupo na nagtitipon sa Fireside. Sa bawat pagsusumikap ng ilang mga kaluluwa ay mahahalata sa katotohanan at, sa pagtanggap ng salita ng may kagalakan, ay sa kanila naman ay magsasabi ng mabuting balita sa iba. Ang mga salita ng inspirasyon ay napatunayan, ang pagpasok ng iyong mga salita ay nagbibigay liwanag, nagbibigay ito ng pangunawa sa mga simple. Awit Kapitulo 119 versikulo 130. Ang pag-aaral ng kasulatan ay gumagawa ng malaking pagbabago sa isip at puso ng mga tao. Ang pamamahala ng Papa ay naglagay sa mga nasasakupan nito ng isang pamatok na bakal na humawak sa kanila sa kamangmangan at pagkasira. Ang isang mapamahiin pagtalima ng mga form ay scrupulously pinananatili, ngunit sa lahat ng kanilang paglilingkod ang puso at talino ay may maliit na bahagi. Ang pangangaral ni Luther, na naglalahad ng malinaw na mga katotohanan ng salita ng Diyos, at pagkatapos ay ang salita mismo, na inilagay sa mga kamay ng karaniwang tao, ay pumukaw sa kanilang natutulog na mga kapangyarihan, hindi lamang naglilinis at nagpaparangal sa espiritual na kalikasan, ngunit nagbigay ng bagong lakas at sigla sa talino. Ang mga tao sa lahat ng antas ay makikita na may Biblia sa kanilang mga kamay, na nagtatanggol sa mga doktrina ng Reformasyon.
Ang mga papa na nagpaubaya ng pag-aaral ng kasulatan sa mga pari at monghe ngayon ay nanawagan sa kanila na humarap at pabulaanan ang mga bagong aral. Ngunit, walang kaalam-alam sa kasulatan at sa kapangyarihan ng Diyos, ang mga pari at prayle ay lubos na natalo ng mga taong tinuligsa nilang walang pinag-aralan at erehe. Nakakalungkot, sabi ng isang Katolikong manunulat, nahimok ni Luther ang kanyang mga tagasunod na huwag manalig sa alinmang orakulo maliban sa banal na kasulatan. Ang mga pulutong ay nagtitipon upang pakinggan ang katotohanang itinataguyod ng mga taong kakaunti ang pinag-aralan, at tinalakay pa nga nila sa mga matatalino at matatalinong teologo. Ang kaiyahiyang kamangmangan ng mga dakilang taong ito ay naging maliwanag habang ang kanilang mga argumento ay sinalubong ng mga simpleng turo ng salita ng Diyos. Ang mga manggagawa, sundalo, babae, at maging ang mga bata, ay mas alam ang mga turo ng Biblia kaysa sa mga pari at matatalinong doktor. Ang kaibahan sa pagitan ng mga alagad ng Ebanghelyo at ng mga tagapagtaguyod ng pamahiin ng Papa ay hindi gaanong nakikita sa hanay ng mga iskolar kaysa sa mga karaniwang tao. Salungat sa mga matandang kampyon ng hierarchy na nagpabe sa pag-aaral ng mga wika at paglilinang ng panitikan, ay bukas palad na mga kabataan, tapat sa pag-aaral, pagsisiyasat ng banal na kasulatan, at pamilyar sa mga obra maestra ng sinaunang panahon. Taglay ang isang aktibong pag-iisip, isang matataas na kaluluwa, at matapang na puso, ang mga kabataang ito sa lalong madaling panahon ay nakakuha ng ganoong kaalaman na sa loob ng mahabang panahon ay walang makakalaban sa kanila. Alinsunod dito, nang ang mga kabataang tagapagtanggol ng reformasyon na ito ay nakatagpo ng mga Romanong doktor sa alinmang pagpupulong, sinalakay nila sila ng napakadali at kumpiyansa na ang mga mangmang na lalaking ito ay nag-alinlangan, napahiya, at nahuhulog sa mga mata ng lahat. Nang makita ng mga klerong Romish na lumiliit ang kanilang mga kongregasyon, humingi sila ng tulong sa mga mahistrado, at sa lahat ng paraan sa kanilang kapangyarihan ay nagsikap na ibalik ang kanilang mga tagapakinig. Ngunit nasumpungan ng mga tao sa mga bagong aral ang nagtusto sa mga pangangailangan ng kanilang mga kaluluwa, at tumalikod sila sa mga matagal nang nagpapakain sa kanila ng walang kabuluhang mga balat ng mapamahing seremonya at mga tradisyon ng tao. Nang ang pag-uusig ay nag-alab laban sa mga guro ng katotohanan, sila ay nagbigay pansin sa mga salita ni Kristo, kapag kayo ay pinag-uusig nila sa lungsod na ito, tumakas kayo sa iba. Mateo Kapitulo 10 versikulo 23. Ang liwanag ay tumagos kahit saan. Ang mga takas ay makakahanap ng isang mapagpatuloy na pinto na bumukas sa kanila, at doon sila nananatili, ipangangaral nila si Kristo, minsan sa simbahan, o, kung ipagkait ang pribilehiyong iyon, sa mga pribadong bahay o sa bukas na hangin. Saan man sila makakakuha ng pagdinig ay isang banal na templo. Ang katotohanan, na ipinahayag ng may gayong lakas at katiyakan, ay kumalat ng may hindi mapaglabanan na kapangyarihan.
Walang kabuluhan ang parehong eklesyastiko at sibil na mga autoridad ay tinawag upang durugan ang maling pananampalataya. Walang kabuluhan ang ginawa nila sa pagkakulong, pagpapahirap, apoy, at espada. Libu-libong mananampalataya ang tinatakan ang kanilang pananampalataya ng kanilang dugo, gayunpaman ang gawain ay nagpatuloy. Ang pag-uusig ay nagsilbi lamang upang palawakin ang katotohanan, at ang panatisismo na sinikap ni Satanas na pagsamahin dito ay nagbunga ng mas malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng gawain ni Satanas at ng gawain ng Diyos. Dito nagtatapos ang Kabanata 10. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.